Hello? Oh, kamusta na yung offer ng kausap mong bruha? Ah, talaga? Anong gustong mangyari? Ilalagay daw yung kalahati ng payment sa escrow? Bakit naman? Anong problema? May problema ba sa mga documents ko? Wala naman, di ba? Yung title, malinis. Hindi ko naman yan sinanla. Oh. Yung certified true copy ng title, di ba? Napakalinis. Wala yan lien and encumbrances. Nakita na niya, di ba? Sa personal, nakita na niya. Ilang beses na siyang pumunta dyan. Pero wala siyang sinasabi kung acceptable ba sa kanya yung improvements ng property. Di ba? Wala siyang sinasabi. So, what's the problem? Alam mo kasi, sa real estate, ang escrow, ginagamit yan kapag magdu-due diligence ang isang buyer. Yung earnest money niya, ilalagay niya sa escrow. Nagets mo ba? Huwag kang papabudol dyan, ha? Bakit nilalagay yung earnest money sa escrow? Kasi hindi pa sure si buyer kung magugustuhan niya ba talaga yung property at saka yung mga documents ng property. Pero since nakita naman niya na malinis yung title, nakita naman niya yung iba ko pang documents, di ba? So, kung may problema siya sa iba kong documents, dapat sasabihin niya sa akin yun. Right? So, I think may nakikita na siyang problema pero hindi niya lang sinasabi sa akin. Gusto niya akong isahan gamit yung absolute sale niya. Yes! Sa nakikita ko, ganun talaga yung mangyayari kapag yung kalahati ng payment ilalagay sa escrow. Tapos ibibigay ko na lahat ng original documents ko sa kanya. Ganon? Nako, modus yan. Naka-hold harmless claim? So, hindi ko siya pwedeng kasuhan. Kalahati pa lang yung ibabayad niya sa akin. So, paano ko mahahabol yung kalahati ng payment na nilagay sa escrow? O kung naka-hold harmless claim ako sa kanya, hindi ko siya pwedeng kasuhan, pero siya kakasuhan niya ako. Eh kasi alam na niya kung ano yung ikakaso niya sa akin. Kaya ganyan yung absolute sale. Yes. Siyempre. Basa-basa din, di ba? Basahin mo ng mabuti. Pag-aralan mo ng mabuti yung offer niya. Di ba?
Ganun nga yun. Ang ilalagay sa escrow is yung earnest money. Yes. So, kung okay sa kanya yung property, yung documents ng property, yung improvement ng property, edi magpo-proceed na siya. I-release ni escrow yung earnest money sa akin, sa seller. And then, siya naman, yung balance, ibibigay na niya lahat bago pa magpirmahan ng deed of absolute sale. Eh, deed of absolute sale din naman ang gusto niya eh. 'Di ba? Pero kung conditional lang nakalagay, hindi yan absolute. That is conditional deed of sale. Yes. Nalaman ko yung conditional deed of sale na yan nung pumunta ako sa korte. Nag-due diligence din ako, nag-inquire ako. Kapag ganun yung mga setup na kalahati lang ibabayad sa'yo, saka na daw ibabayad yung kalahati pa, may balanse pa, hindi yan absolute. That's not absolute. That is conditional. Yes. Gusto lang tayo niyan lamangan. Alam mo na. Ang iniisip ko kasi, kalahati pa lang ibabayad sa akin, ibibigay ko na lahat ng original. So malamang baka buy and sell yan. Or kung hindi yan buy and sell, gusto niya makuha ng libre yung property. Pagbabayarin ako sa lahat ng ginastos niya, tapos walang option na ibabalik sa akin ang property. This is real estate. Sa real estate, pera mo, property ko. Right? Gusto mong bawiin yung pera mo, and babawiin ko rin yung property ko. Ganon. At saka kung malinis talaga yung intention niya, ha? Hindi siya maglalagay dyan ng ano, magki-claim siya ng damages. Naka-hold harmless claim dapat yan sa both parties. Sa aming dalawa. Ano man yung mangyari sa deal is hindi ako magki-claim ng damages sa kanya at hindi rin siya magki-claim ng damages sa akin. Yes, ganun po iyon. Okay? Kung gusto niya akong utakan, pues hindi yun mangyayari, okay?